Isipin mong kaharap mo ang isang bagyo. Isang mandirigma na hindi nakakakilala ng takot, sakit o pagkatalo.
Debut for Teeing up, pouring it on.
Ito si Rodtang Jitmuangnon, kilala bilang ang lalaking bakal ng Muay Thai. Mula sa kanyang mapagkumbabang simula sa isang maliit na baryo sa Thailand hanggang sa kanyang paghahari bilang walang kapantay na hari ng brutal na esports na ito. Ngayon dadalhin ka namin sa kanyang kamanghamanghang paglalakbay na puno ng electrifying na panalo, matitinding hamon at bangis na nagwasak sa kanyang mga kalaban, pisikal man o mental. Maghanda ka nang makilala ang tunay na hari ng Muay Thai. Si Rodtang ay ipinanganak noong Hulyo dalawampu't tatlo, isang libo siyam na raan siyamnapu't pito sa maliit na baryo sa Thailand. Mahirap ang pamilya niya kaya nakita niya ang Muay Thai bilang paraan para makatulong sa kanila. Sa walong taon, sinimulan niya ang pagsasanay at hinarap ang mahihirap na araw at magaspang na kapaligiran na humubog sa kanya. Habang lumalaki, pinino ni Rodtang ang kanyang agresibong estilo na kilala sa tuloy-tuloy na presyon at halos sobrenatural na kakayahan na tumanggap ng mga suntok ng hindi umatras. Bata pa lang, nakilala na si Rodtang sa mga lokal na estadium laban sa mas veteranong mandirigma. Noong dalawang libo at labing tatlo, nag-debut si Rodtang bilang profesional at sa edad na labing-anim, nakuha na niya ang atensyon ng mga tagahanga ng Muay Thai sa Bangkok. Noong dalawang libo't labing walo, hinarap ni Rodtang si Mongkol Sorsomai. Pagkatunog ng kampana, agad umatake si Tigre. Pero hinamon siya ni Rodtang gamit ang kanyang kumpiyansa na magpalitan ng suntok. Sa round dalawa matapos ang matinding palitan, tinamaan ni Rodtang ng hook ang kalaban. Sa loob lamang ng ilang minuto, ipinakita ng bakal na tao ang kanyang pagiging dominante nang pabagsakin niya ang Tigre sa lona gamit ang mabagsik na kombinasyon ng mga hook at sipa. Hindi lang pinatatag ng laban na ito si Rodtang bilang sumisikat na bituin, dinala rin siya sa prestihiyosong One Championship. Doon niya hinarap si Sergio Wilson sa isang laban na nagdala sa kanya sa pandaigdigang entablado.
Went higher than Michael Estrada.
Hindi lang napanalunan ni Rodtang ang torneo, kundi ginawa niya ito sa nakakagulat na paraan. Gamit ang siruhanong tumpak at matinding lakas.
Rodtang. There's the left hand. Right hand from Rodtang. Takes him How many shots to the body has he taken from those kicks?
Nagwagi si Rodtang pero malapit na siyang humarap sa pinakamalaking hamon ng kanyang buhay. Noong dalawang libo at labing pito, sabik na hinintay ng mundo ng labanan ang tunggalian sa pagitan ni Rodtang at Tenshin Nasukawa, ang sikat na Hapon sa kickboxing. Hindi madaling kalaban si Tenshin, henyo siya sa kickboxing.
Kind of encouraging him, and that may have been what he was baiting him into right there.
Walang talo sa kanyang propesyonal na karera at kilala sa kanyang kidlat na bilis, eksaktong galaw at kakayahang tapusin ang laban sa isang suntok lang.
Pose with just seconds left on the
Sa kabila ng kanyang kabataan, natalo na ni Tenshin ang ilan sa pinakamalalaking pangalan sa esport, kaya naman isa siya sa pinakamalalaking pag-asa ng kickboxing sa buong mundo.
何が必要になってきますよ、倒すには。
Ang laban na magtatakda ng unang R I S E Featherweight World Champion ay naging electrifying na palabas. Napakalaki ng inaasahan ng lahat dahil nagharap ito ng dalawang magkaibang estilo. Ang walang tigil na agresyon ni Rodtang laban sa walang kapintasang teknik ni Tenshin. Mula pa sa simula, nagpalitan agad ng mabibigat na suntok ang dalawang mandirigma. Si Rodtang nanatiling tapat sa estilo niya, hinamon si Tenshin sa mas matinding palitan. Sa round tatlo, sinubukan ni Tenshin kontrolin ang laban gamit ang bilis niya. Pero nilapitan ni Rodtang ang distansya. Umabot sa huling round ang laban at dahil tabla, nagkaroon ng dagdag na round. Sa round na iyon, dama ang tensyon, bawat suntok maaaring magpasya.
Bagamat maraming eksperto ang pabor kay Rodtang, idineklara pa rin ng mga hurado na si Tenshin ang nanalo. Kahit natalo, pinatunayan ni Rodtang ang tapang at galing niya laban sa pinakamagagaling sa mundo. Hindi lang nito itinaas ang kanyang pangalan sa buong mundo, kundi pinagtibay din nito ang kanyang reputasyon bilang isa sa pinakamalalakas na mandirigma sa planeta. Noong dalawang libo labinsiyam, hinarap ni Rodtang si Jonathan Haggerty, ang kampeon sa mundo ng Muay Thai na tinaguriang El General.
Clinch yet to close that
Mabilis na naging isang klasiko ang laban na ito dahil sa kombinasyon ng husay at bangis na ipinakita ng dalawang mandirigma sa ring. Si Haggerty, kilala sa eksaktong tira at kontrol sa ritmo, ay ginamit ang tip at mahahabang suntok sa unang round para mapanatili si Rodtang sa distansya.
Haggerty, and there's the push kick. Goes to the waist. Haggerty counts.
Gayunpaman, mabilis ding nahanap ng taong bakal ang kanyang tiyempo, nilapitan niya si Haggerty gamit ang kanyang natatanging agresibong estilo. Sa round dalawa, mas tumaas pa ang presyo ni Rodtang. Sinubukang kontrahin ni Haggerty gamit ang siko at tuhod sa clinch, ngunit sinagot siya ni Rodtang ng sunod-sunod na suntok sa katawan na kitang nagpapahina sa kampeon.
Rodtang trying to work him down now. He wasn't doing that in the first two rounds. Got to get off the ropes though. Got to get off the ropes though.
Porn.
Isang kombinasyon ng mga hook at mababang sipa ang nagpilit kay Haggerty na umatras. Sa isang round, tinamaan ni Rodtang ng hook si Haggerty kaya napayuko ito. Kahit na nagawa niyang makaligtas hanggang sa dulo ng round, ang ikatlong round ay naging pagpapakita ng walang tigil na agresyon ni Rodtang. Pagkatapos ng laban, ibinigay ng mga hurado ang panalo kay Rodtang sa pamamagitan ng unanimous decision at nagdiwang siya sa pamamagitan ng pagtaas ng sinturon ng kampiyon sa mundo. Hindi pa natapos ang tunggalian ng dalawang mandirigma. Sa rematch, si Haggerty ay nagbago ng estratehiya, nakatutok sa distansya at mabilis na pagsalubong ng suntok. Muling pinatunayan ni Rodtang kung bakit siya tinawag na taong bakal. Kahit pilit kontrolin ni Haggerty ang laban, nadala siya ni Rodtang sa kanyang laro. Nagpalitan sila ng malalakas na suntok at napagod si Haggerty sa mababang sipa at kombinasyon sa katawan.
Sa ikaapat na round, isang hook at paikot na siko ang nagpanalo kay Rodtang, pinatibay ang pagiging hari niya. Itinatag ni Rodtang ang sarili bilang dominanteng kampiyon at bahagi ng kasaysayan sa isa sa pinakakapanapanabik at teknikal na laban sa modernong Muay Thai. Ang tindi ng galing ng dalawang mandirigma ang nagsigurong ang laban ay magiging alaala ng maraming henerasyon. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, tinanggap ni Rodtang ang kakaibang hamon na labanan si Demetrius Johnson sa Mixed Rules. Ang laban na ito ay nagbuklod sa dalawang magkaibang mundo at naging pagsubok ng kakayahan at pag-angkop. Si Johnson, na kilala bilang Mighty Mouse, ay itinuturing na isa sa pinakamahusay na mandirigma ng mixed martial arts sa lahat ng panahon. Mayroon siyang walang kapantay na teknik at kakayahang tapusin ang laban, mapa-stand up man o sa ground. Ang unang round sa ilalim ng mga patakaran ng Muay Thai ay pinangunahan ni Rodtang. Mula sa simula, pinuwersa niya si Johnson gamit ang walang humpay na mga kombinasyon na napilitan itong umatras. Nakapasok si Rodtang ng mababang sipa at suntok sa katawan na nagpagulo sa kalaban. Ipinakita ni Johnson ang kanyang katatagan sa paggalaw sa gilid para iwasan ang malalakas na atake ni Rodtang at panatilihing kompetitibo ang laban hanggang dulo ng round. Sa ikalawang round, gamit ang mga patakaran ng mixed martial arts, biglang nagbago ang takbo ng laban. Ginamit ni Johnson ang kanyang galing sa grappling para dalhin ang laban sa sahig. Si Rodtang, bagamat may konting karanasan sa pakikipagbuno, ay hindi napigilan si Johnson na makagawa ng mahusay na takedown at mapasakamay ang dominanteng posisyon. Sa kabila ng mga pagtatangka ni Rodtang na makatakas, na-secure ni Johnson ang isang rear naked choke na nagpilit sa referee na itigil ang laban dahil tuluyan ang nawalan ng malay si Rodtang. Kahit natalo, pinatunayan ng laban ang tibay ng loob ni Rodtang. Ang kanyang kahandaang harapin ang isang alamat na kalaban sa hindi pabor na mga kondisyon ay labis na pinuri ng mga tagahanga at kritiko. Ang laban na ito ay hindi lang isang kapanapanabik na palabas, kundi isa ring paalala ng tapang at walang sawang pagnanais ni Rodtang na magtagumpay, lalo pang pinagtibay ang kanyang reputasyon bilang isang tunay na mandirigma. Patuloy na ipinagtanggol ni Rodtang ang kanyang Muay Thai trono laban sa pinakamagagaling na mandirigma.
Still in it. He's not backing down. He's not going anywhere.
Isa sa kanyang mga pinakabagong panalo ay laban kay Edgar Tavares, ang Lobo Meksikano. Sa laban, pinamalas ni Rodtang ang husay sa taktika at bagsik.
Get the last shot.
Yeah, wow, he stepped in with that lead elbow there. I think that actually
Position. Rodtang's right hand is a heat-seeking missile.
Look at those angles, being stuck here on the, on the
Gayunpaman, hindi lahat ng laban kamakailan ay panalo. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, nakalaban ni Rodtang si Superlek Kiatmoo nine. Itinuturing siya bilang isa sa mga pinakateknikal at kumpletong mandirigma sa kasalukuyan. Si Superlek, kilala bilang ang makina ng mga sipa, ay namayani sa iba't ibang dibisyon at nagtala ng kahangahangang rekord sa Muay Thai. Isa ito sa pinakainaabangang laban ngayong taon, pinaglalabanan ng dalawang pinakamahusay na mandirigma. Simula pa lang, ginamit ni Superlek ang kanyang abot at eksaktong tira para ilayo si Rodtang.
Superlek against
Sinubukan ni Rodtang maging agresibo, pero nasalag ito ni Superlek gamit ang low kicks at mabilis na kombinasyon, kaya nahirapan ang bakal na tao makalusob.
Superlek.
Isang mataas na sipa na perpektong isinagawa ni Superlek ang tumama sa ulo ni Rodtang na naging dahilan ng pagkakaiba sa score ng mga hurado. Sa huli, nanalo si Superlek via unanimous decision at tinapos ang undefeated record ni Rodtang sa Muay Thai. Sa kabila ng pagkatalong ito, hindi nagtagal si Rodtang bago bumalik sa ring. Sa kanyang pinakabagong laban, hinarap niya si Dennis Puric, isang mandirigmang kilala sa kanyang agresibo at lakas ng knockout. Pinangunahan ni Rodtang ang laban mula umpisa para patunayang siya pa rin ang pinakamahusay.
Come forward, and I even said this in my, my both parts right there. Puric landing a good lead hook. Rodtang good hook.
Big left hook.
Oh, wow.
And Puric takes him on. The fans erupted here at the sold-out Impact Arena. Men.
Rodtang is hurting Puric with that
And Puric willing to meet him here in the circle. Body work.
Rules. This is what happens when you're used to fighting Muay Thai and kickboxing. And he steam off these punches. He just can't get the job done.
Puric here at a sold-out Impact Arena here in Bangkok.
Ang tagumpay na ito ay nagpatunay ng kanyang matagumpay na pagbabalik at pinagtibay ang kanyang pagiging isa sa pinakamahusay na Muay Thai fighters. Si Rodtang Jitmuangnon ay hindi lang mahusay na mandirigma, kundi huwaran din ng kababaang loob at pagiging mapagbigay.
Mula pagtulong sa pamilya hanggang suporta sa komunidad, ipinakita ng taong bakal na kasing tibay ng suntok niya ang kanyang puso. Ang kanyang pamana ay nagbibigay inspirasyon sa milyon-milyon at tinitiyak na ang kanyang pangalan ay mananatili sa paglipas ng panahon at sa kasaysayan ng mga palakasan ng labanan.